Shh, huwag mo kayo.
Ayan guys, ang ating ulam.
Kay doggy. Huwag ka lalapit sa kapatid, nak.
Birthday ni tong anak ko yan.
Nak, doon ka sa likod.
So, yan, iluluto natin tong bibe.
Huwag ka lalapit sa likod. Mamaya na pa ako.
Lalaking bibe. Birthday niya. Mm, sarap. Papalambutin natin to guys dyan sa kahoy. <laughs> Pressure kahoy. <laughs> Dito. Kaso ang usok. Ayan guys. Ayan, ang dami.
Ang dami na puno. Tinan mo paano mo lalagay ng buo yan.
Hindi malagay ng buo kaya ano, putol-putol na lang. Ayan guys. Papakuluan natin. Mga ilang oras kaya natin papakuluan to dito at lumambot. <laughs> Mga tatlong oras, ganun.
Ito tayo mga...
Bili.
Ha?
Ilang oras natin papalambutin yan.
Sauce daw. Magluto ka daw ng sauce. Kaya Sauce Mario
Sauce Mariosep. <laughs> Ayan guys, ito may luya tayo dito.
Wala. May tubo pa doon.
Lalagyan natin ng luya yun.
Bibigay ko kay
Kumain na siya ng ulo.
Ha?
Ayan. Tanggalan natin dahil wala tayong tanglad. Ano, dahon ng luya na lang yung ilalagay natin sa papakuluan natin guys. Ayan. Hugasan natin to. Dahon ng luya.